Hello, good morning mga kalapatids dyan. Shoutout nga pala sa mga viewers natin at sa mga likers at followers. Shoutout sa inyong lahat. Ito guys yung isang breeder natin, Hento. Ah, nakuha natin to kay Chris Canlas. Anak to ng imported niya na ibon na Grotens. Ito siya mga kalapatids. Nakapalabas na tayo nito ng dalawa. Tagal umitlog to. Yun siya. I-breed natin to this year pang stock. Or ililipad natin yung anak sa special race ng young bird kung aabot tayo. Gandang ibon. Hindi to nag itlog ng maayos kasi wasak yung pitso niya rito. Oh. Nung kinarera to ng young bird na disgrasya siya. Sa mga kapatid, anak ng imported to. Gandang ibon. Yun. Kunin natin yung anak nito. Ito guys yung anak niya. Parehas yung hipo. Katawan niya. Yung pakpak. Yung pakpak niya. Yun. Ligbad niya is three four six zero. Dilaw. Ito yung unang anak na naipalabas ko. Mahirap mag-itlog. May itlog yun, ganito lang kalaki. Liit. Rigid. Yung anak niya. Gandang ibon din. Manang-mana sa nanay yung katawan. Possible hen to. Iyon mga kalatids. Thank you for watching. Bye.